Ayan. Magandang gabi mga Q. Welcome dito sa ating YouTube channel, Super Q TV.
Bumigla.
So update ko lang kayo dito po kay JHORUS FLORES.
Ikaw yung
So ito po ay kuha sa area kung saan siya nalunod at ito po ay mga bandang gabi na. Ayan. So kita niyo madilim na po yung paligid.
Wala
Ayan. Ganito na dito mga Q dahil nga yung mga rescuer ay pinull out na dito po sa area kung saan nalunod si JHORUS FLORES.
samantalang ang hina. Ngayon kanina.
So kita niyo naman, napakalungkot ng lugar na to. Yan. So na-pull out yung mga rescuer na hindi nakikita si JHORUS FLORES.
Bro,
Sa ngayon, hindi pa natin alam kung ano yung susunod na hakbang, ano yung mga gagawin.
parang yung sa ilalim biglang
Ayan. Pero pagkaalam ko mga Q, pero hindi pa po ako sure.
kumalma.
Ayan, meron pong mga darating na mga volunteer na diver at kumpleto po sila sa gamit.
Kanina yun. Doon.
Ayan, sila po yung mga taga Bohol.
Ano?
Ayan, so sana
Oh, biglang may lumubo.
dumating na po sila. Baka sila yung makatulong dito guys kasi kumpleto talaga sila sa gamit.
Lumubo. Ay, tingnan mo. Wala oh.
Ayun yung mga picture nila, tingnan niyo na, ayan.
Parang may
So kumpleto talaga sila sa mga gamit.
saba na bula na
Sana makita nila. So ayan mga Q, napakalungkot talaga ng lugar na to mga Q, kasi paggabi na to mga Q, at medyo kakaiba lang talaga yung pakiramdam.
may oh alon ba? Ayan oh.
So dito mga Q, ayan, so dito may mga nagpi-pray para kay JHORUS FLORES.
Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus, namatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay.
Ayan, so ayan mga Q, patuloy po tayong magdasal para makita na rin si JHORUS.
Ito na. Bigla lang to.
Ayan guys, kasi nakakalungkot talaga yan para sa pamilya.
Alon.
Natapos yung rescue and retrieval guys, hindi talaga siya nakikita.
Wala mo.
So sana sa mga darating na tutulong ay makita na talaga nila yung katawan ni JHORUS FLORES.
Yung ng ano dyan.
So marami tayong haka-hakang naririnig, pero yun lang naman is opinion lang din naman ng bawat isa mga ka-Q. So hangad natin na magkaroon na rin ng resulta mga ka-Q.
Yan bro. Bro.
So ito yung area kung saan siya nalunod. So kita nyo naman dyan mismo, ayan o, ayan.
Tubig galing sa ilalim biglang umalsa.
So parang ano, kakaiba talaga pag tiningnan mo, lalong-lalo sa personal mga ka-Q.
Eh,
Nakakalungkot Ayan, may halong kaba.
wala na. Yung ano, Galing po.
Ayan. At may halong pangamba kung ano talaga yung tunay na nangyari kay JHORUS FLORES at bakit hindi pa po siya Nakikita.
Yung Sa may yung ilog yung sinabi. Biglang parang
Ayan. Kasi oo nga naman, yung katawan ng tao, pag nalunod ka 2 to 3 days ay pwede ka nang makita.
may lumubo sa Kasi nagbago.
Ngayon, ito kasi mga Q ay umabot po siya halos ng 11 days na mga Q, hindi po siya nakikita.
Samantalang malsa ba na wala na parang may Yung parang
So ipanalangin natin na sana ay makita na po yung kanyang katawan mga ka-Q.
malon. Biglang alon. Ayun. Malman ah.